Nananawagan ng tulong ang mahigit 500 residente sa Sultan Kudarat na biktima umano ng panghaharas ng MILF. Yan at iba pang balita sa Mindanao, hatid ni Tek Ocampo.
Mahigit 2 buwan nang naninirahan sa barangay Kanipaan sa Palimbang, Sultan Kudarat ang mahigit 500 residenteng nagsilikas doon mula sa barangay Napnapon. Ayon sa kanila, sinunog ng mga MILF ang kanilang mga bahay nitong ika-12 nitong Agosto. Takot na raw silang bumalik doon. May pinaabot naman daw na tulong ang lokal na pamahalaan at ilang non-government organization para sa kanila. Pero hindi raw ito sapat. Nananawagan sila ngayon ng tulong. Tatlong malalaking landslide ang nangyari sa National Highway sa Zamboanga, Sibugay at Zamboanga del Sur. Dulot ito ng tuloy-tuloy na pag-ulan doon. Maraming motorista ang apektado, may mga na-stranded din. Nakitang patay sa gilid ng kalsada sa barangay Balintawak, Pagadian City ang lalaking ito kaninang umaga. May tama ito ng bala sa kanyang bibig na tumagos sa likod ng kanyang ulo. Kinilala ang biktimang si Randy Iglesia base sa nakuhang ID sa kanyang pitaka. Habal-habal driver ang biktima. Sa tingin ng pulisya, pang-hold up ang isa sa mga motibo sa krimen, lalo't wala raw nakita ni piso sa bangkay ng biktima. Bangkay na nang matagpuan ng rescuers ang 56 anyos na lalaking si Juni de la Cruz na nalunod sa ilog sa M'lang, Cotabato. Ayon sa mga otoridad, nagpunta sa lugar ang biktima gabi nitong Miyerkules para mangisda. Napag-alamang nakainom ang biktima bago siya magpunta sa ilog. Posible raw na nadulas at nawala ng malay ang biktima. Inaalam pa kung may foul play sa nangyari. Arestado sa bypass operation ng Talomo Police ang lalaking ito sa barangay Maa, Davao City kagabi. Nabilhan ng ilang pakete ng pinaniniwalaang shabu na nagkakahalaga ng 35,000 piso ang suspect na si Alvin Pasamba. Itinanggi ni Pasamba nasa kanya ang mga nakumpiskang iligal na droga, pero inamin niyang gumagamit siya nito. Maharap siya sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Yan ang mga balita sa Mindanao. Tek Ocampo reporting.